Hi guys. Good evening, good evening na guys, di ba? Kay 5 naman ngayon. Good evening sa lahat, guys. Maulan na kahaponon, guys. Hindi tayo malabas kasi maulan. Ayan guys, malakas pa ang hangin guys sa amin. Parang bagyo na ata to guys. Ayan guys, oh. Ayan oh. Ayan. Ang lakas ng hangin guys at saka maulan. Kaya hindi tayo makapag ano guys, kaya hindi tayo nakapag-live kanina kasi walang signal kasi ang lakas talaga ng hangin guys. Parang ano yung mga ano ni mga antenna. Inaano na natin yung cellphone guys. Aray! Yan guys. Live for today's vlog guys. For today's hapunan.
Baby, huwag kang matatakot. Malapit na tayo sa ground floor, ha? Hindi kaya kumanta. Teka, hindi kaya ama ng ano niya ang bangkay?
Shout out guys. Yan guys, hindi ka makaano, hindi ka makalabas kasi pag mag-ano, paglalabas ka guys, tapos magpapayong ka, ililipad yung payong mo, kaya wala ding ano, walang pinta din pag magpapayong ka. Ang lamig, ang lamig guys. Talaga ng ano. Lakaw na be, pag kuan mo bikaw. Lang muna guys, kasi ano yung anak ko magsisimba sila guys. Hoy! Pagkuan mo ato, magdala mo ato.
Kailangan natin siyang harapin. Baka ibalik na lang sa atin yung bangkay. Tama siya.
Bato, bato, pick. Oh, ikaw na, ano ang kakatag?
Dili man ako di alam.
Hindi gumagana. Sinubukan.
Tapakin mo.
Okay, so ayan guys, ayan, panguna tayo. Shout out guys. Gusto ko sana mag-ilaw guys. Kasi wala ako. Ayan. Kasi guys, nagsisimba yung mga anak ko guys.
Bakit ang ingay-ingay?
Ayan.
Baby?
Shout out guys.
Tayo na naman mag-isa dito guys kasi yung asawa ko hindi pa siya dumating guys. Ang lamig guys ng panahon, parang may ice.
Oo nga, tama.
Tama, pati ang aso niya.
Pag pumatay ang aso mo, ikaw na rin ang pumatay. Sa inyo dapat pumunta itong bangkay na ito. Iwan natin sa kanya ang bangkay. Tara na!
Oo.
Teka! Mamamatay tao!
Oo, mamamatay tao! Mamamatay tao!
Oh, sorry. Hi po.
Hindi niya kayang pumatay ng tao. Puro salita.
Pasok po kayo sa live po. Yung lakas. Ayan po, oh, ang lakas po ng ano po. Lakas talaga ng hangin guys. Masarap ngayon guys sa is ano, yung may snack-snack ka. Kaso guys, wala tayong pambili. Kasi nga, ang hirap ng buhay guys, wala tayong ano ngayon. Wala tayong pambili ng snack. Yung ulam na lang, ibili natin ng snack guys, ulam na lang. Pangkabuhayan Vlogs. Ingat po sis. Ay, thank you po. Welcome po sa ating live kay Pangkabuhayan Vlogs. Thank you. Welcome po sa ating live. Thank you very much po. Pangkabuhayan Vlog, thank you. Sa pagpasok sa aking live, welcome po. Ingat po sis. Ay, thank you. Kayo din, ingat din po kayo. Oh, inaantok na tayo. Thank you po. Thank you. Inaantok na po tayo guys. Maaga pa inaantok. Kasi ang lamig guys, pag ganitong lamig, di ba masarap matulog? Yung parang nakaano ka lang palagi, gusto mo palagi ang nakakumot. Kasi malamig. Saka maano to guys, itong tag-ulan, pag tag-ulan guys, masarap pag sabaw, yung mga ano, yung mga tinola. Masarap guys pag ganito kasi malamig ang panahon guys. Eh kaso wala tayong ano guys, hindi presko yung, wala yung ano guys, walang palengke dito, malayo sa palengke. Mabuti nga guys, naka ano tayo, naka-signal tayo. Kanina guys, wala talagang signal na hanggang hapon. Kaya hindi ako kanina guys, hindi nakapag-upload ako kanina pero hindi ako nakapag-live kasi nga walang signal. Thank you very much po.
Parang bagyo, bagyo na ata to guys sa amin. Ano na to guys? Parang ano na siya, 4 days na ganito sa amin. Parang 4 days na siya guys, ganito ang lakas ng ulan, tapos ang lakas pa ng hangin. Tapos brown out pa guys. Lagi nagba-brown out sa amin. Kagabi guys, nag-brown out. Tapos kaninang umaga lang guys, bumalik yung ilaw. Kaya nga yung ano guys, yung ano namin guys, pag mag-brown out guys. Shout out sa ating lahat guys. Isa lang viewers pumasok sa atin. Pasensya na kayo guys, hindi tayo nakapag-ayos guys. Parang wala ako sa mood ngayon mag-ayos guys. Kasi nga malamig. Yan guys, oh, ang lakas. Tingnan mo yan guys, oh, ang lakas ng hangin. Ayan. Ayan. Kita niyo yan guys. Ayan, oh. Ayan. Mahina pa yan guys. Mamaya-maya konti guys. Lalakas siya guys. Tapos ang lakas din ng ulan. Yan oh. Kita niyo yan guys. Ayan. Yan. Hindi pa yan guys ha. Hindi pa yan. Ano pa lang yan. Trial pa lang yan guys. Ayan. Ayan. Try. Ayan guys. Mahina pa yan guys. Paggabi talaga guys. Nako, paggabi siya guys. Paggabi na siya guys, malakas na ang ulan at saka malakas pa na yung ano, yung hangin. Kaya nga guys, ano, natatakot na. Kaya nga guys, pag brown out, parang matatakot ako guys kasi nga ano siya, para ano guys, yung matatakot ako guys kasi nga baka hindi ko makita pag bumabaha na dyan. Kasi pag maliwanag kasi kitang-kita mo guys. Kaya yan. Ayan, ang lakas ng hangin, ang lakas talaga ng hangin guys. Ayan guys. Tapos, na, basta guys, ewan ko. Hindi ko ma-explain yung ano ko guys, yung takot ko guys, hindi ko ma-explain. Ayan guys, oh, tingnan niyo guys, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Oh, oh. Ayan. Ayan guys, ayan, oh.
Ha? May natutulog sa harap ng pinto ng unit B? Sino sa inyo nakatira doon?
Ayan. Diba guys? Malakas ang ano guys, malakas ang hangin.
Tapos na ba kayong umarte? Wala akong pakialam kung saan kayo nakatira.
Kahit magpapayong ka, wala ring kwenta kasi nga nililipad yung payong mo. Kasi ang lakas talaga ng hangin, guys. Yan, ano pa lang yan, guys, ha. Hindi pa yan, ano, paggabi talaga, guys, mga bandang, ano, mga 7 o 8. Yun, guys, napakalakas ng ulan at saka napakalakas ng, ano, napakalakas ng hangin. Talaga yung ano, guys, yung talaga yung ano, talaga yung ulan pumapasok na sa bahay namin, sa loob ng bahay namin, guys, kasi ang lakas talaga paggabi, guys. Sobra. Tapos ano, bigla pang mag-brown out, yan. Okay lang sana, guys, pag ano lang siya, pag ulan lang. Ay, yung hangin, guys, ayoko ng ulan, guys, kasi nga yung alam mo na dito sa amin, guys. Mahirap pag ano, malakas ang ulan kasi nga madali lang siyang mabaha.
Baka may tumawag sa pulis.
Pulis? Sige, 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 sige.
Yun, no, ang lakas talaga ng hangin. Ayan, guys, oh. Di pa. Ano, guys, yung pag ganito palagi, guys, umuulan, tapos malakas ang ulan. Harry Twinkle 29, hi, hi. Shout, welcome sa ating live kay Harry Twinkle. Ano, guys, yung pag ano siya, guys, pag ano pa yun? Pag ganito siya, guys, pag malakas ang ulan, tapos bumabaha, malakas ang baha, guys. Buddy, kay Buddy TV Vlog. Hi, good afternoon. Welcome sa ating live kay Buddy TV Vlog. Good afternoon din sa iyo. Ano, guys, yung pag malakas ang ulan, ano kasi yung daanan namin, guys, patungo sa Sison, ano siya, yung parang hanging bridge, parang hanging bridge siya, guys. Tapos pag bumabaha, guys, umaapaw doon, kaya napuputol yun. Kaya ayan, pag ano siya, pag napuputol, wala na kaming daanan, hindi na makakadaan yung tao, guys. Yan ang ano, guys, yan ang kanang ano, yung takot ko, guys, kasi nga paano pag maubusan tayo ng ano, ng bigas, saan kami bibili? Eh, dito naman sa Mayag, guys, doon sila na kumukuha sa Batanggenyo Bisayang Vlogger. Hi, sis, shout out. Shout out, sis. Welcome sa aking live, sis.
Welcome kay Batangueña, Bisayang Vlogger. Shout out sa ating four live viewers kang Body TV. Don't like. Okay, thank you po kay Body TV Vlog. Yan, ang lakas talaga ng ano. Pero natatakot na ako, guys.
Alam niyo ba ang tungkol sa 13 Gems sa Ford?
Oo. Pinupuntahan niya ng mga
Shout out.
Tinatrabaho ang tubig at pasahero. Sa taxi ng mga workers papuntang Suicide Heights. Mga babaeng babae rin ito.
Mag-isa lang tayo ngayon, guys. Kasi ano. Ano ba sa inyo? Mahangin ba sa inyo, sis?
Marami gumagawa yun. Hindi na magtataka ang mga tao. At ang benepisyo sa atin, kung sa Ford, public housing yun. Public housing, hindi bababa ang presyo nila.
Bababa ang presyo ng mga bahay doon. At
Shout out po.
Ang swerte. Kaya makakakuha kami ng malaking swerte ni baby. Maraming salamat sa Diyos at binigay niya sa atin ang Ford Escape.
Hey guys. Yun guys, ang lakas talaga ng hangin, guys. Shout out. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Oh. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Ayan, oh. Ano pa lang yan guys ha, trial pa lang guys. Mamayang gabi guys. Yan, oh, tingnan nyo. Ang lakas talaga ng hangin. Ayan guys. Yung iba nga dito guys, yung mga scene nga nila dito, yung iba lumilipad na. Ang sa amin guys, malapit na yan dyan no, sa ano, descanso guys namin. Malapit nang lumipad yung mga scene namin dito kasi ang lakas talaga ng ano guys, ng hangin. Okay lang sana guys pag walang ulan. Eh, ang lakas din ng ulan guys. Lovely Mix Vlog. Hello. Hi po. I am Lovely Mix Vlog. At saka kay Buddy TV Vlog. At saka kay Batangueña Bisayang Vlogger. Shout out, sis.
Welcome sa ating live, sis. Kay Lovely Mix Vlog. Shout out sa ating pila man to? Sa ating 5 live viewers. Thank you sa pagpasok sa aking live.
Nais namin maniwala na nasa bisig na siya ng Panginoon ngayon. Masaya at malungkot. Naniniwala kami na nasa kalooban ninyo ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat isa sa amin. At naway hindi bumagsak ang presyo ng unit namin. Amen.
Shout out.
Version 3.5, ang ginawa kong invisible steps.
Ang lakas naman.
Nasa motor niya. Kahit saan man pumunta, kahit anong gawin mo, nakikita ka ng programa. Kaya, inimbento ko ang cellphone na ito. Kasabay ng anti-facial recognition stickers. Ngayon, saan ka man pumunta, ano man gawin mo, sigurado ikaw ay tango. Tandaan, ang anti-facial social tag.
Buti na ngayon, nakabalik na siya. Talaga bang dami ng suot mo?
Isa pa, kahit na anuman online account, bank account, O billing address, wala akong ganun.
Oh, lamig.
Hindi na totoo, nagbabayad talaga siya.
Ang lamig, guys.
Invisible man? Ano ka ba? Mukha na kaya yung pika.
Ay, ano na, dumating na yata yung asawa ko, guys.
Makikita yan. Baka naging invisible yan, hindi ko rin maintindihan. Ayos lang yun. Basta pag na-launch ko ng brand ko, liliis tayo sa hindi ko naman. Gusto mo i-AIDS ako doon. Sorry, pasensya ka na.
Nalaglag siya ng bata at tumama ang ulo.
Iwan ko kanina, guys, wala akong signal. Kaninang umaga hanggang nag ano, guys, ano lang na.
Alagaan mo siya ng mabuti, ha?
Pero naka-upload ako kanina, tapos pagkatapos walang signal. Mula kaninang 8 hanggang ano, hanggang 3 ata, walang signal dito sa amin. Ay, nandiyan na yung asawa ko, guys. Eh. Dumating na siya, guys. Ay, Lovely Mix Vlog. Maulan dyan, maulan da, dyan, sis, dito din. Oo. Body vlog, love. Hello, lovely. Hello, lovely. Ay. Ayan na yung ano, guys. Plong, nagkuan mo, Plong? Andiyan na yung asawa ko, guys. Nag shout out sa ating ano love viewers po. Thank you. Nagkuan mo, nagkanang sa kanina. Nag-pick up mo? Ha? Nagmotor mo? Mo?
Naipa nimo? Tayong mga ka? Ala be, ambi na imong bag. Manghingi tayo ng pan, yung tinapay. Ala, akusog lagi sa hangin, Plong. Sa season, kusog ang hangin. Wa mo ko ikuan sa Pag-asa bitaw, pinamili mo nimo. Oh, wa mo ko.
Kuan agri.
Oh, kay labong nagpirito ko kuan. Nagpirito ko og kanang. Oh, yes. Yung ulam namin ngayon, guys, ano, kahit hindi niyo tinanong, sabihin ko na sa inyo. Yung ulam namin, guys, ano ba yun? Yung bagoong. Bagoong, guys. At saka gulay na ano, guys, munggo. Yun ang ulam namin ngayong ano, ngayong gabi. Amo gud ka nagbilin og kuan ba sa mga bata ba?
Unsa?
Madto gani kay nakahunahuna ko gaina og kuan.
Bilin og. Pang snack?
Snack, Miyerkules bitaw ron ron. Ako.
Oh.
Ay, magguwa man day tano, magkomite man day tano.
Asa ah, di ka nila Francine.
Human ila ng Francing.
Ila ni kuan.
Ila ni Reggie Bagan. Hi guys. Ikuan ba na tugma? Oh, ayan na kanira kan. Ha?
Ihurot ta ka na ka na.
<laughs> Oh. <laughs> Hi guys. Welcome sa ating live, guys. Shout out sa ating live viewers. Wala ka signal, wa ka signal gay na. Sukad gay nang buntag hangtod karong hapon nagsuko ka gani ko kakuan gay na.
Ano ba live ni ka?
Karon wa po na mga kuan na mga 4 o 5 na ning balik ang kuan, ning balik ng signal ba, pero dili ni siya kuan, duwa ako nagpiso wifi, data man yung gamit.
Hanggang ano lang ako guys, magla-live. 30 minutes. Baka mawala naman yung signal guys, hindi ako makaano. Yan guys, so tingnan nyo guys. Kita nyo yan guys. Ayan. Sa amin, maulan at saka ano, maulan at saka ano. Yan. So, ayan guys, ano, hanggang dito muna yung live ko guys. Hanggang sa next live ko. Babo.